Ano, grabe pa yung lakas ng ulan, no? <laughs> Medyo na-delay po tayo dahil traffic expressway. Tapos eh, ang lakas pa ng ulan. Ah, grabe. Hindi na tayo pagsundo kay Maylin. Basta na kaya sila. Pero at least nakausap ko kanina. Ah, okay naman daw sila doon. Ayan. Saan natin na pagdating eh. Maaga pa lang ako nakarating dito. Mas pa rin ng ulan, no? Isa, naiwas na ako sa traffic. Mahirap kapag ganito nag-uulan. Mm-hmm. Ayan, good evening po sa inyo. Ayan, napakalakas po ng ulan. Napagsundo ko. Ngayon, maaga pa, kaya lang, bumanat yung malakas ng ulan. Tapos po traffic pa dito sa expressway. Ayan, grabe naman. Ayan. Ayan, kamusta na kaya ito si Maylin? Ayan. Biglang bumuhos. Tumawag naman ako doon sa bahay. Hindi daw naman naulan doon. Ibig sabihin, Muntinlupa lang ang inuulan. Ah, grabe naman. Muntinlupa, naulan. Baka na sa Muntinlupa. San Pedro, hindi. Ah, magkalapit lang. Talaga. Lakas. Ah, lakas po ng ulan. Gusto na kaya itong dalawa? Wala pa naman natin dalang payong ito. Ano po tayo? Ang lakas ng ulan. Hmm. Saan na kaya si Maylin? Ayun sila. Bilis, bilis at naulan. Dandahan! Baka masira. O, dali at naulan.
Oh. Hawakan mo muna.
O, so.
Oh, huwag mong patigisan.
Oh, bilis na. Sige po, salamat. Traffic ko sa may ano, expressway.
Ayan po, ayan po yung si Maylin.
Nasaan kasi?
Ano, nabasa kayo? Ayan, nabasa po si Maylin.
Hello po, good evening.
Ayan, biglang lumakas kasi yung ulan.
Hello po.
Kamusta naman?
Punasan ko.
Hindi kayo, medyo na-delay na ako ngayon.
Okay lang naman po.
Oh, kaya nga, kaya nga tumawag ako kanina. Traffic doon sa expressway.
Punasan ko muna dito.
Oh, ayan, si Maylin. Okay lang ako.
Mas basa po eh. Yung upuan.
Ha?
Hindi ako makaupo.
Ito ang tawil, oh.
Meron.
Nabasa yung tawil kasi pagpa, ah, yung ano, upuan nila. Kasi bigla akong pagpasok nila, ay naulan.
Lakas po yung ulan eh.
Hmm, hindi naman kami pwede tayo magtagal doon sa may gate ninyo kasi marami na daan.
Hello po, good evening.
Sasakyan, oh, ayan.
Hello po.
Hmm, kamusta kayong dalawa?
Okay po.
Okay lang.
Hmm, ayan. Hindi ba kayo nalulungkot? Kasi dadalawa kayo.
Minsan po, pag ano po, nakaupo na lang po kami dun eh.
Bakit kayo nalulungkot? Bakit nalulungkot kayo?
Kasi po, hindi po namin kasama po yung dalawa.
Ang dalawang Marias.
Oh, mm. <laughs> Ay, okay lang. At least eh, magkikita-kita naman ulit kayo pagka nasa bahay na. O, tara na. Gabi na.
Pangalan ako dito tatay, oh.
Ha?
Nagkanta kami kanina.
Nagkanta?
Opo.
Oh, ayun si... Ayun po si Rassel, oh. Ayun po yung si May. Hmm. Ano sabi mo kanina? Kung may rambutan? Paano ako bibili ng rambutan? Lakas-lakas ng ulan. Oh, ay kay nag-aapuran ako dahil traffic. Naapuran ako na kayo na masundo. Inabot pa ako ng traffic. Dapat ako mag-aantay dito eh. Ang haba ng traffic sa ano.
Baka meron.
Ano yun?
Wala nga. <laughs>
Wala nga rambutan. Yun, titingin tayo, may dadaanan. Baka may madaanan. Oh. Ayun, ano na lang.
Malo tayo, mga
Ayan, balot daw. Nag-request po rin ng balot. Sige, titingnan ko po kung may madaanan tayong balot dito.
Yay!
Tara. Hmm, kasi nakain sila ng balot na ano, yung balot lang na ano, na itlog.
Ulo lang.
Yung puwet.
Bibili po tayo ng balot na itlog lang. Hmm.
Hmm.
Pinoy.
Ayan.
May itlog na balot.
Oh, titingin tayo.
Yung Pinoy.
Oh, ayan. Ay. Oh, tara na.
Dapat yung may, may manok.
May manok, hindi ka naman nakain nun. Mahilig po sila sa balot, pero pagka yung ano, sininita lang ang pinapakain nila nung sisiw. Oh.
Pero nakain po ako ng puwet eh.
Tatay, nakain po ako eh, ulo, yung, yung ano niya, nguso.
Wala ako nakita. Basta binigay mo kay Ninita.
La, kinain ko yung isang mata. <laughs> Inihaw ko. Hello. Sisya na po kayo.
Dapat.
Ganito na po kami pag nauwi na po kami, mga ano na po kami, mga mukhang ano na, haggard. Hmm.
Mukhang si Haggard.
Mukhang si Harold.
Hmm, dali na, papatayin ko na yun eh.
Joke lang. Hello po, good evening po sa lahat. Ah, uh, kami po ngayon ay ano po, <laughs> sinundo na po kami ni tatay. At uh, yung kasama niya nasa unahan, no? Hindi nakikita ni tatay.
<laughs> Tinatakot mo ako ah.
Ah! <laughs> Hmm.
Uh-uh.
Ayan po.
Good evening po. Ang lakas po ng ulan po, hindi na po namin makikita yung ano.
Lakas po!
Daan.
Ayan, nasundo ko na po sila.
Tapos minsan lang po may sasakyan. Buti nga wala, ano lang, iilan lang yung sasakyan nakikita natin. Kasi natatakot po sila sa malakas na ulan.
O yan, bigla na naman tumila.
Kasi po may panel. May panel.
Ayan o, may tunnel. Mm, lakas oh. Mm-hmm.
Ayan. Ayan na naman. Hindi matraffic.
Grabe yung ulan, oh. Lakas pa rin, oh. Yan. Dito sa Muntinlupa, ah, sa ano, San Pedro, umulan lang, umambon lang ata. Tila naman dito. Ah, wala nang ulan. Magkakaiba talaga ang lugar. Ayan oh, hindi ko naulan dito. <laughs> Hindi naulan dito sa Pacita. Hmm. Sa Muntinlupa lang talaga naulan. Galing din, ano? Ano, wala talaga. Ayan, oh, tulog pa ako sila, oh. Buka na sila Maylin. Maylin, bangon na. Hmm, ayan si Russell, tulog pa. <laughs> Ay, naman na. Ayan, nakarating na po kami ng maayos dito. At uh, hindi naman naulan dito. Ayun, doon lang naulan sa Muntinlupa. Ang lakas ng ulan. Ayan, medyo ginabi na kami. Friday kasi pagka Friday, matraffic talaga. Ayan, maraming maraming salamat po sa walang sawa niyong pagsubaybay. At salamat po sa ating mga kababayan na patuloy na sumusuporta sa atin. God bless po. Wow, ano kaya yung niluto nila? Ang sarap-sarap siguro niyan. Wow, si Ninita, oh. Si Nanay Lorna, pag uwi mo, ipagluluto mo rin ito, ha? Net? Oh, yan. Marunong ka na magluto, ha? Baka pagdating doon sa inyo, hindi ka marunong magluto.
Kailangan may idea kapag luluto. Pagka paulam ko si Idol na ng uh, masarap-sarap na ulam. Adobong manok, ano? Yan ang si Russell. Hmm.
Ano ito, filet? Fish fillet, kaso naging ganyan.
Iyan, at na-traffic nga po kami. Traffic ako kanina papagsundo, papunta pa lang doon. Ayan. Ayan na po yung Tres Maria. Sabi kanina ni Maylin, nalulungkot daw sila. Kasi hindi daw kayo kasama. Ay, si Nena. Hmm. Okay lang ba? Naya? Hindi kayo kasama? Ah, sabi ni Russell, tayo si Ninita. Net.
Ah, champurado. Ano niluto mo?
Ayan, nagkikita-kita naman sila dito pagdating na sa bahay eh.
Oh, alam nyo ba na nagluto yung dalawa?
Oh, ano yan?
Cream dory.
Oh, sige na.
Tinapay na durog.
Wow, ano to?
Parang tinapay na durog.
<laughs> Naya, ano ba yung niluto mo?
Oo nga.
Uy, hindi yan tinapay. Ano yan si Nea?
Sarap.
Naging, ano nangyari?
Bakit ganyan yung fish fillet?
Parang,
Ang alam ko, patatas yan eh.
Tungalis.
parang, kasi sabi ko sa inyo, iniwan ko po kasi sila saglit.
<laughs> Si Ninita.
Ay, yun ang nangyari, oh. Kasi nga, at least, diba?
Ay.
Pero tikman, tikman na natin.
Man mo nga.
Tikman natin. Wow, ang sarap naman pala. Ikaw nga, Russell, tikman mo.
Oh, masarap.
Mm, Russell.
Tsari
Ba't hindi yung
Mm.
nanay.
kutsara ni nanay yan eh?
Mm, ayan na, doon ka kuha ka sa ano. Ayan. Tikman nyo. Wala yan tinik. Tikman nyo.
May laman pala yung isda.
Mm. Mm.
Wow, sarap naman ng luto itong dalawa.
Mm. Nagustuhan nyo ba yung luto ng dalawa?
Apa.
Wow. Ikaw, Mylene, masarap ba?
Parang baboy.
<laughs> Ano? Yan, cream dory. Oh. Oh, yun nandun nga, nagpiprito pa eh. Diyan lang kasi ang niluto ko kasi nga pinaluto ko sa kanila dahil nga nagmamadali na at padating na kayo.
May laman pala yung isda.
Gabi. Oo, laman lang. Yan, yan yung ginagawang fillet. Di ba pag kumakain tayo sa mga restaurant, yung
Yung katawan po, ginigiling.
hindi siya giniling. <laughs> Slice yan. Kaya lang, hinalo lang hinalo nitong dalawa doon sa mantika.
Right.
Kaya nadurog. Ayan po yun. Ayan po yung luto. Okay na.
Nakita na ako dati kaysa lang ng fish fillet.
Masarap naman.
Mm, okay na. Ayan na nga yun.
Iba itsura ng iba.
O, sige. O, siya, sige na.
Ito, ay kakaiba ng isda.
Maghain ng tuluyan at kakain na.
Wow.
Ah?
Pala to.
Banana Q pala to.
Ha?
Banana cake.
Banana Q.
Banana ka. Ano niluto mo?
Banana cake.
Banana cake.
Parang saging na ano, may sugar.
Kaya nga eh.
Hindi, yung, yung binibili ninyo doon, ano pangalan noon?
Ano yan? Ang tingin ko dyan, maruya.
Maruya! Maruya.
<laughs>
Parang maruya. Ay, Diyos ko.
Maruya yan eh.
Hinayaan ko po sila para matutong magluto. Ayan tuloy. Oh.
Ito yung ano na ano.
Tiningnan.
Hmm.
Kasi nga mabilis. Ay, Diyos Ginoo.
Walang lalagyan.
Ayan.
Okay lang, at least may idea sila.
Kasi nga wala akong breadcrumbs pero harina yung ginawa ni Sinea kasi hinalo lang hinalo.
Oo. Kaya sininita ko.
Lord, Lord, maraming salamat po Lord sa araw po na ito.
Mm.
Ay, maraming salamat din po sa pagkain po na sa harapan po namin. Amen.
Amen. Father, the Son, the Holy Spirit.